Sam Milby at Catriona Gray, hiwalay na ayon sa source ni Ogie Diaz. Magandang araw, maligayang pagbabalik sa ating channel. Ako'y nagbabalik para sa pinakabagong balita mula sa mundo ng entertainment. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang mga update. Tara na! Narito ang balita tungkol sa napapabalitang hiwalayan ni Catriona Gray at Sam Milby. Naging usap-usapan kamakailan ang mga balitang hiwalayan ni Catriona Gray at Sam Milby. Ayon sa ilang mga pinagkakatiwalaang source, Sam Milby at Catriona Gray hiwalay na ayon sa source ni Ogie Diaz. Sabi niya, nung birthday ni Catriona Gray, wala na sila. Ani ni Ogie na tila hindi rin makapaniwala sa nabalitaang ito. Ilang netizens ang nagpahayag naman ng kanilang pagkadismaya at pagkakalungkot sa napabalitaang hiwalayan ng dalawang kilalang personalidad. Marami ang nagpahayag ng kanilang pag-asa na sana ay hindi ito totoo. At kung totoo man ay sana magkaayos pa rin dalawa at muling magkabalikan. Sa kabila ng mga nabalitang hiwalayan, hindi pa naglabas ng opisyal na pahayag ang mga kampo ni Catriona Gray at Sam Milby. Samantala, patuloy pa rin ang pag-aabang ng mga tagahanga sa mga susunod na kaganapan sa kanilang personal na buhay. And that's all for today's chika. Feel free to share your thoughts in the comment section below. Remember, let's promote empathy and respect in our online community. Until then, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit that notification bell so you never miss any entertainment news. Thanks for watching and see you next time.